Pakawala ko po. Yan. Ang Fish Hunter ng Zambales, Ka Aldoy The Fish Hunter. Ah, magandang umaga, good morning sa lahat. Ah, ito na naman si Ka-Hunter nyo, subukan na naman, lalaot. Ma, kahit na habang maganda pa ang panahon, no, medyo makulimlim ang dagat. <clears throat> Dahil panahon pa para talaga ng tag-ulan dito mga ka-hunter. Pero kung sabi ko, kung di tayo lalaot, wala. Subukan na naman natin ka-hunter. Doon muna ako sa banda doon, hindi dito ay dahil malabo eh. Subukan ko doon ka-hunter sa malapit sa riprap. At sa kadadaanan ko yung mga butas ng alimango, baka mayroon ng laman. Sa, masarap kasi ang alimango ngayon pag mayroon ng laman ka-hunter. Watch na lang kayo at maraming salamat sa suporta na hanggang ngayon nandiyan pa rin kayo na walang sawang nanonood. Watch na lang mga ka-hunter. <clears throat> Love you all. God bless you all. Ingat parati lahat tayo.
Isa lang ang malaga, Hunter. Hunter, pasensya na kayo kung pagpana ko talaga hindi nakikitang napapana. Nahuli na bago ko maipakita dahil mahirap, Hunter. Dahil sa sobrang labo, bigla silang lumalapit. Nakahuli na naman ako isa.
Talakitok hunter. Oh. <clears throat> Trevally. Sa English talakitok. Kahapon ganito hunter, nakakuha na akong isa at saka tatlong alimango. Hindi ko na i-vlog hunter. Hindi ko na na-video. Isang piraso na hunter, huli ko ngayon. Pasensya ka na kung hindi ko na bibidyo sa pagpana ko. Hunter, eh wala tayo na huling namana. Isang talakitok lang at saka isang samaral. Magpulot na lang muna tayo ng shell. Eh, uh, pakikita ko sa inyo mga kanter, yung ganitong shell oh. Pingo ang tawag sa amin ito. Ganito kanter. Watch na lang sa para pamumulot ko dito sa buhangin kanter. Na medyo malabo, pero nakikita ko pa rin sila. Yan, isang sisirang ko kanter. Wala lang akong paglagyan. Kaya mahirap kunin dahil walang paglagyan. Iniwan ko kasi yung salok ko. Watch na lang kayo kanter. Labo kanter. Lumalabo na.
Pinupulot lang ito, Hunter, dito sa buhanginan. Hindi man ko kasi paglagyan ko. At wala rin lamang kung nahuli naman. At di, sayang din yung pang-ulam bukas. Pataihin lang natin ito, alis ang buhangin, Hunter. Ulam na natin bukas. Malabo talaga, Hunter. Kinakapa na lang. Uwi na tayo, Hunter. Malabo lang, mahirap magkapa. Nilagay ko sa damit, Hunter. Paglagyan ko, ito na kabuuan na huli ko. Nakuha ko, Hunter. Napulot ko.
Pwede na to, Kanter, makaulam na to. Thank you Lord sa blessing.
Kanter, tanghali na, uwi na tayo. Ito lang yung nakuha ni Kanter nyo. Ah, maraming salamat na rin sa Panginoon. Kahit na papaano, may mga pangulam na rin na huli ni Kanter. Masyadong malabo, Kanter. Kaya wala, hindi ko makita yung mga isda. Naririnig ko lang sila, pero hindi ko nakikita. Malabo. Ito lang, Kanter, na nahuli ni Kanter nyo. Isang talakitok na ano, isang malaga. Saka ito, Kanter, pinulot-pulot ko yan sa buhanginan, sa malalim-lalim din. Mga anim na dipang lalim yan. Mga <clears throat> ano siguro ilang meters yan. Ilang feet. Malalim-lalim din. Mga kanter, sa putikan sila nakupu, napupulot to. Ito ay masarap. Ang, ang hindi ko alam kung anong tawag sa inyo mga kanter. Pingo ang tawag sa amin to mga kanter. O mang to yata ay walang laman to ay. Oh. Marami sana to kanter. Malabo lang. Kinakapa ko na lang yung iba. Kanina. Ilan lang yan na video ko pagpulot. Ah, sa muli, maraming maraming salamat sa walang sawang panonood at pangsuporta. Subscribe na lang. Ang hindi pa nakakapag-subscribe, i-subscribe nyo na lang mga kanter. At saka huwag nyong i-skip yung ads para makaipon tayong kaunti, makatulong tayo. O, uwi na si Kanter, nagsasagwan. Malapit lang ito, nandito lang sa tabi to, Kanter. Pag tag-ulan, lumalabas talaga yan. O, pa, ikakarga ko na sa box, Kanter, dahil patataihin pa na, nilagyan ko ng tubig para ano, Kanter. Yan. Ilalagay ko mamaya dyan sa Kanter para bukas malinis na sila. Okay. Bye-bye na.